100,000. At Jack, panalo rin ng 20,000 ng charity. Ano ba napili ninyo?
Doon po sa Palayan Divine Mercy Foundation.
Yan, Palayan Divine Mercy Foundation. At syempre, habang si General Camote nasa waiting area, ay lang muna dito, Jack. Give me 20 seconds on the clock.
Okay.
Let's go. Okay. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalaki ang tiwala mong magiging milyonaryo ka someday?
10!
Ginagamit na pampaputi ng siko.
Lotion.
Sa trabahong ito, dapat doble ingat ka.
Driver.
Pagkain gawa sa niyog.
Palitaw.
Karaniwang nakakalat sa kama.
Pera.
Let's go, Jack. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Scale of 1 to 10, gaano kalaki tiwala mong magiging milyonaryo ka someday? Siyempre, 10. Ang sabi ng survey, wow! Ginagamit na pampaputi ng siko, lotion. Ang sabi ng survey, wow, meron. Sa trabahong ito, dapat doble ingat ka. Driver. Survey, nice one. Pagkain gawa sa niyog, ang sabi mo, palitaw. Ang sabi ng survey, oop, wala. Karaniwang nakakalat sa kama, sabi mo, pera. <laughs>
Barya, kuya, barya.
Barya, sa VIP room. <laughs> Ang sabi ng survey sa pera ay, boy, meron.
Uy, meron. Piso.
Meron, may isa, may piso.
May piso.
Jack, balik tayo. Let's welcome General Camote. Yes, sir, here we go. Good news, si Jack ay nakakuha ng 99.
Okay.
101 na lang ang kailangan natin.
Okay.
Kuha na natin ang jackpot. At this point, makikita ng lahat ng nanonood ang sagot ni Jak Roberto. Give me 25 seconds on the clock. Eto na. Good luck. So on a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas. Gaano kalaki ang tiwala mong magiging milyonaryo ka someday? Go.
7.
Ginagamit na pampaputi ng siko.
Tawas.
Sa trabahong ito, dapat doble ingat ka.
Skyscraper.
Pagkain gawa sa niyog.
Binatog.
Karaniwang nakakalat sa kama.
Unan.
Let's go, General Camote. On a scale of 1 to 10, gaano kalaking tiwala mo magiging milyonaryo ka someday? 7. Ang sabi ng survey, meron. Ang top answer obviously ay 10. Ginagamit na pampaputi ng siko, sabi mo'y tawas. Ang sabi ng survey natin, meron. Ang top answer, kalamansi or whitening soap ang pangalawa. Sa trabahong ito, dapat doble ingat ka. Sabi mo, yung mga nagtatrabaho sa skyscraper, yung sa taas, ang sabi ng survey, Uy, wala. Ang top answer ay driver. Pagkain gawa sa niyog, sabi mo'y binatog. Ang sabi ng survey, uy, ang top answer ay bukayo. Tapos buko pie. Dalawa.
Oh, okay.
Karaniwang nakakalat sa kama, sabi mo'y unan. Ang sabi ng survey, boom! Ang top answer, damit. Anyway, congratulations! Let's Ride na, nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Born to win. Oh, Brother Roscoe, thank you for joining us today. And of course, sa buong Let's Ride na team, congratulations sa inyong panalo, 100,000 pesos.